Ang Notice of Award para sa Torpedo ng Jose Rizal class Frigates, nilabas na. Nilabas na noong Abril taong dalawang libo't dalawampu't isa ang Notice of Award o N O A para sa Torpedo ng Jose Rizal class Frigates ng Hukbong Dagat ng Pilipinas. Ang N O A ay ini-award sa kumpanya ng South Korea na L I G Nex one. Ang kontrata ay nagkakahalaga ng fifteen point nine milyong dolyar o pitundaan at animnapu't anim na milyong piso gamit ang palitan ng forty-eight point nine eight pesos kada dolyar. Mas mababa ito ng isandaan at tatlumpu't apat na milyong piso kumpara sa inilang budget na siyam na raang milyong piso. Ang mga torpedo ay binili sa pamamaraan gamit ang direct contracting. Hindi sinabi kung anong modelo ng torpedo ang nabili, pero ito malamang ay ang Blue Shark Torpedo dahil ito lang ang lightweight torpedo na naka-advertised sa opisyal na website ng L I G Nex one. Ang Jose Rizal class Frigates ay gumagamit ng Light Weight Torpedo Launcher System na gawa ng kumpanya sa United Kingdom na nagngangalang Systems Engineering and Assessment Limited o S E A Limited. Ang Blue Shark Torpedo ay siya ring torpedo na gamit ng A W one fifty-nine Wildcat helicopters ng ating hukbong dagat. Ang mga Wildcat helicopters ay mai-assign din sa Jose Rizal class Frigates.